Magandang hapon po sa lahat, sa ating mga viewers ngayon. Dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook. Kumusta, kumusta sa lahat ng ating mga viewers ngayon? May pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw na ating pamuhay. Ito, mga kapatid, ang salita ng Diyos sa oras nito ating pag-aralan ayon po sa biyaya ng Diyos. Sana ay huwag tayong magsawa sa ating paraan tungkol po sa mensahe ng Diyos. Ito po ay napakahalaga po, no? Lahat ng bagay, anong meron tayo, napakahalaga po ng salita ng Diyos, mga kapatid, na ating mapakinggan. Now, hindi man natin perfect ating sarili. Hallelujah. Sige po. May pagkakataon naman na magkakamali tayo. May panahon, mga kapatid, na talagang ang ating pamumuhay ay mayroon na kamalian, no? Hindi po tayo perfect. Pero ayon ng Panginoon, mga kapatid, na muling mabubuhay ang mga patay na hindi po tayo makasama. Shout out, no, sa mga viewers natin dito po sa ating YouTube channel sa Facebook. Pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw. Nais ng Panginoon, mga kapatid, na maparating sa atin ang kanyang salita sa oras na ito. Para maghanda tayo palagi, mga kapatid, no? Anuman ang mangyari na sanlibutan, dapat handa tayo palagi kasi darating ang panahon at ngayon na nga na mga patay ay makarinig ng tinig ng ating Panginoon at mabubuhay. Hallelujah, ang mga patay. Yung mga matuwid ay papunta sa buhay na walang hanggan at ang masama papunta sa kapahamakan na walang hanggan. Shout out sa verse natin, isang oras tayo loobin ng Diyos. Hindi po tayo ma-reconnect, no, sa signal natin. So baka isang oras po tayo. Na kumusta, kumusta? Sa lahat natin mga kasama sa ministry, lahat po ng mga Apostolic Believers of Christ International, magandang hapon po sa lahat. Nawa'y pagpalain po tayo ng Panginoon sa bawat araw ng ating pamuhay. Di man tayo sakdal, no, sa paningin ng Diyos, pero nais ng Panginoon na darating ang pagkabuhay ng mga patay ay makasama po tayo.
Now, sa lahat nating mga kasama sa ministry, lahat ng mga Apostolic Believers of Christ International, magandang hapon po sa lahat. Yan po sa Banay-Banay, Davao Oriental, Pastor Jericho Mausay, Sir Ludi Mausay, Brother Kim Kim Mausay Jr., Sir Marlita, Brother Dudong Ingonis, and Brother Jojo, Pastor Bernie Magindao, and Sister Anna Mausay.